Magandang hapon mga kabraso. Ayan po, andito po tayo ngayon sa aking buyer. Ayan. Hindi po natin na-vlog yung paghahunting nito mga kabraso. Kaya dito tayo babawi sa pagtitimbang. Ayan. Ito po yung mga huli natin kahapon tsaka ngayon. Bali dalawang araw lang na paghahunting ito. Ayan po. Itong apat na to ay yan yung huli ko kanina. Puro good size. Malalaki talaga. At saka walang bawas, walang reject. Yan. Malalaki yan. Swerte kanina yung bago kong gawang itak. Ayun. Ito naman yung mga medium at saka yung laba. Yan yung inaalagaan ko. Itong kompleto na to, laba. Dinala ko na. 2 linggo na doon. Pinapakain, di pa rin tumataba. Ayan, mga medium. 5 yung huli ko nung kahapon. Kaso, 2 yung medium. Yung ngayon yung magaganda. Ayos yung ano ngayon. Ayos yung mga huli. Puro kompleto at saka halos walang bababa sa 1 kilo. Ganun. Ayan. Nakaabot din yung isa. Bale ito ay 7 piraso. Ayan. Kasama yung ano na yun, yung kalahati, sumagto sa kalahati. Mahigit 6 po yung timbang niya. Ayan. Ayos. Biyaya na yan. Malaking tulong na yan para sa amin. Ayun. Thank you Lord. Sana lang hindi mawawalan ng ganito. Laging may blessings. Basta magsumikap lang. Ayan po yung ito, hindi pa natitimbang tong mga medium na to. Eh, bali yung ano nito, itong laba ay nasa 200 lang yung kilo nito. Ngayon, parang hindi aabot sa 1 kilo kasi nga mapayat siya. Baka ano lang to, mga 3/4. Ayan, nauna nang itimbang yung dalawang medium. Yung medium naman ay 350 yung kilo niyan. Yan. Yung mga tig-isa lang yung sipit. Ayan. Ito naman ay 200 yung kilo. Ayan. Napakalaki talaga ng ano. Kaya di na ako magdadala ng laba. Ayan. Ako ang dami ko ng laba, labahan sa bahay. <laughs> Ayan. Tapos na tayo magtimbang.
<laughs> Ang lakas pa naman kumain nitong ano na yan, laban na yan. Mga 2 linggo na mahigit pinapakain ay di pa rin tumitigas. Iba pa rin talaga yung nasa normal lang silang ano nila, tirahan. Mabilis lang maging season. Tumitigas agad yung shell nila, yung pinaka-apron. At ito na po yung kinita natin mga kabraso. Ayan po. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli. God